Kamusta, mahal na mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Ang hindi kilalang kwento ng buhay ni Demet Özdemir. Gusto kong mag-aral sa unibersidad. Si Demet Özdemir, na mas aktibong gumagamit ng kanyang pahina sa social media pagkatapos makipaghiwalay kay Oğuz Hancock, ay madalas na humarap sa kanyang mga tagasunod sa kanyang matapang na mga post, na nasa agenda sa kanyang pribadong buhay gayon din sa kanyang buhay karera, ang panauhin ng season finale ng Empathy Program na ipinakita ni Ahmet Mumtaz Taylan. Sinagot ni Demet Özdemir ang tanong na, gaano katagal kayong hindi nagkita ng iyong ama? Ano ang dahilan? Matapos maghiwalay ang aking mga magulang, hindi na ako nagkikita. Nagkaroon ng seryosong distansya. Emosyonal, kasama ko ang aking ina. Medyo nagalit ako sa tatay ko dahil nagsimula na akong magtrabaho sa lalong madaling panahon. Ibinigay ng sikat na aktor ang sumusunod na sagot sa tanong na, anong klaseng pamilya ka lumaki? Ako ay nasa isang pamilya kung saan dalawang magkaibang tao ang umibig sa isa't isa, nagpakasal, at nagkaanak. Ang aking ina ay nakatira sa Berlin at ang aking ama ay nakatira sa Izmir Rabatsel. Nagkita sila sa isang holiday, umibig at nagpakasal. Ang aking ina ay nanirahan sa isang maliit na bayan sa Izmit. Sa paglipas ng mga araw, ang aking ina ay nahaharap sa ilang katotohanan. Tayo ay ipinanganak, pareho silang laging may hindi natapos na kwento. Ang pinakamagandang bagay ay ang kanilang paghihiwalay at pagpapalaya. Ipinahayag ni Demet Özdemir ang paghihiwalay ng kanyang ama at ina sa mga sumusunod na salita. Nag-viral ang mga post na ito ng sikat na aktres na si Demet Özdemir sa social media. Ibabahagi namin sa iyo ang detalyadong impormasyon sa paksa. Panoorin mo ang channel. Bye bye.